Hello, hello, good morning mga loves. Gagawa naman tayo ng juice. Gagawa ko ng juice. Hmm. Ah, uh, uh, karon na ni mga loves kay eh, para may pare sila kanong panyaga. At ito na mga loves, tapos na ang asir nga ginhimo ko. Muna ni sa mga loves ang juice nga akong ginhimo ko na. Yeah. Mm. Ano mga loves, ang daming orange. Mm. Muna sa ang ginhimo ko juice mga loves na may sobra. Tapos, karon mamaya magluluto na naman ako ng mais. So, mais, ang daming mais. Talong. Yun, mga loves. Bye!